Ayan yung pinsan ko, oh. May dala na siyang palay. May dala na ng palay yung pinsan ko. Ayan, oh, mamumulot ka lang. Kanina nakapulot kami isang tumpok. Nakalimutan kong i-video. Ganyan, pulutin mo lang. Yun. Palay. Yan, pulutin mo ganyan. Yan. Kunti lang ito, may nakita lang kami. Ano, ang ganda. Isang tumpok.
Iwan natin dito?
Iwan natin. Doon, doon, doon pa sila. May ito pa sa kabila.
Serbihan sa na to.
Sige. Ready to go na mi. Uwi na daw kami. Ready to go. Oh, bye-bye.